Start.
Alright. So deliver tayo ngayon. <laughs> Buenamano sa 2025. <laughs> Ayan, sama natin si Boss Rock. Hey. So ayan, nakabenta tayo ng showcase chiller. Dito lang yan, malapit lang yan dito sa opisina. Ayan, deliver muna natin. Ganda ng panahon, no? Pera usog. So ayan, buenamano natin ay showcase chiller. So sana maging maganda yung flow ng benta natin ngayong January, kasi alam naman natin na yung January talaga ay talagang mahina yung benta. Eh, si ano.
Wala eh.
Ah, sige, sige. So ayan, pasok kami sa PUP, makikiikot tayo.
Pwede.
Pwede yan.
Sinyas, sinyas.
Ayan.
Sinyas, sinyas.
Kikiikot. Sige lang. Kikikot lang po.
Abot.
So ayan, makikikot tayo dito sa PUP Ragay. Ayan, wala kasi tayong ibang iikutan eh. So ayan, PUP Ragay. Let's go! Yan, maraming maraming salamat sa PUP Ragay. Kasi lagi tayo dito nakakaikot pag kailangan. <laughs>
From the world
So yun, nababa kayo? Diyan ba? Ayan, balikan ko na lang kayo mamaya. Baba lang namin yung unit.
2,000 years later.
So ayan, ay, deliver natin yung chiller. Ayan oh. <laughs> Hey. Sa balik na kami ng opisina, ano lang naman yun eh. Malapit lang naman yun. So ayan, sa mga bibili po ng appliances, wala pa po tayo masyadong stock ngayon. May mga washing machine yan, pwede yon. Single tub, may twin tub pa naman tayo dyan. Pero mga refrigerator, maghahagilap muna kami ng ref habang wala pang deliver galing Manila. So ayan, balik muna kami ng opisina. <laughs> Hanggang dito na lang yung vlog natin at shoutout na lang sa lahat na makakapanood nito. So ayan, see you na lang sa next vlog. Boss.
Gang, gang.